Ah, magandang hap, magandang gabi sa mga idol. Ah, ito po maglilinis na tayo ng ano, ginawa natin tiles mga idol. Oh. Yan, maglilinis tayo idol kasi yung mga tao mag yan mga idol. Yan ako nagawa mga idol ngayon. Ngayon. Di ba tapos na mga idol, baka siguro mga ano pa to. Merkulis pa, di kaya pa isang linggo. Yan, magandang, magandang gabi sa inyo mga idol. Yan, mayroon pa dito kasi ito, hams mga idol. Oh. Linisan ko muna ito mga idol. Yun ang pang ano ko tiles. Oh. Yun, yun. Oh. Yan mga idol. Dahil pag gawin yun, may ano to. Ah, babaklasin pa yung mga idol kasi bibili ng maputi. Tapos kabit pa yung duro. Mga bukas ro mga idol, ah, ito tapos ito mga tanghali. <coughs> Sa bilang C R, yan, gawin ko na rin mga idol din. Uh, buringan ko na rin. Ah, ganito na yung style mga idol. Yan, ganito na yung style ito mga idol yung ano. Ano. Yan, dyan yun sa kabila mga idol. May, may ano siya, may harang ba? Yun. Tiles pa namin bukas ito mga idol. Tapos bukas din, makabit ko ng pinto bukas. So may puto na rin dito mga idol. Oh. Yan, yan, mga pinto. Binasa kanina. Lagi trabaho mga idol. Uh, muna tayo sa ano, oh, no! Ito mga idol. Binanasa ko mga idol mga idol. Oh. Yan mga idol, kita nyo. Yan mga idol. Kita yung mga idol. Yan mga idol. Oh. Yan, yan mga idol. Oh. Kita ko ngayon. Ganda ang idol style nyo. Yan, yan. Yan, kita yung mga idol. Oh. Bukas kabit na idol mga idol sa mga tibag. Ipasensya ko po sa tao yung mga idol. Yan. Shout out sa inyo lang sa mga followers dyan. Gabi sa inyo. Mga init mga idol. Bukas, uh, tapos na ito mga idol kasi ito, ang hamba ng problema ito mga idol, simento. Ang hirap oh. Ang linis na mga idol. Uh, hirap ng trabaho na ano. Sitter tsaka all around ba. Yan, meron pa dito mga bukas kasi may hamba pa tayo mga idol kabit dito kaya hindi pa naman tiga ano. Yan, uh, magandang hapon sa ah, magandang gabi sa mga idol, gabi na.
Hirap talaga yung trabaho nito. Hindi tayo sinso nito. Dito kami ngayon sa may Pulilan mga idol. Pulilan, Bulacan. Yung bukas, ilagyan pa natin yung ano, yung harang-harang ng mga idol. Yun, yun. Ito yung mga idol yan. Yan ang harang-harang yan, yan. May tayo sa mga idol, yung lagyan ng kulay mga idol. Yung gagawin natin.
A few inches later. A few moments later.
Sa mga followers ko pala yung sa support, support thank you very much sa inyo mga idol. Ah, yan sa mga idol, linis niya. Oh. Yan, may ano kasi yan sa liguan.
One eternity later.
Harang yan siguro. Tapos palitan lang yung basag-basag mga idol yun.
Eventually.
Yung yun niya sa tubig ko mga idol. Mga followers ko, magandang gabi sa inyo. Dito may ari galinis nga kasi ano eh.
Uh.
Uh, init mga idol. Ligpit pa ko mga gamit ko mga idol. <coughs> Tapos dito po sa kabila, ang gagamit ko mga idol. Tatay sana. Ito, ang laki-laki ito mga idol. Uling. Mga idol, ah, dito na ako ngayon sa ano. Sa isang gagawin ko mga idol. Kaya sa tinibag ito mga idol. Oh. Ito tayo sa bukas to. Ay, ikuha to. Tapos, gagawin sa kabila mga idol ito mga idol sa patingin niyo. Ah. Sige po mga idol, bye-bye. Kita sa isang mga